Halika na.
Malapit na, Matilda! Ire! Isa na lang, Ire! Ah! Si Matilda, hindi ikaw! Ire! Isa! Ay, ayan na, ayan na! Ayan na! Sige pa, sige pa! Ayan na, ayan na! Ayan na! Ayan na! Babae! Babae ang anak niyo!
Talaga?
Napakagandang babae! Tingnan mo!
Nagkakaroon siya ng balat na parang kay inay.
Talaga? Ibig sabihin, hindi pa rin tayo pinapabayaan ni Inay. Patuloy pa rin niya tayong ginagabayan.
Eh, kung ganun eh, bakit hindi na lang Alicia ang ipangalan natin sa bata? Alice.
Alice!
Alice? Baby Alice.
Ang ganda ni Alice!
Ay, alam mo, sigurado akong magiging magaling na manggagaway din ang anak natin, Hilario. Sa gabay ni Inay.
Sigurado ako dyan. Naalala ko nga eh, nung bata-bata pa ako, may kwento tungkol dyan si Ate Alicia. Yung tungkol dun sa lola namin sa tuhod. Kasi nung pinanganak daw yon, meron din siyang yung parang, parang ganyan, yung parang sa noo, na kulay pula. Pagkatapos, nung namatay yung, yung matandang yun, nawala yung balat. At nung si Ate Alicia na ang pinanganak, aba, may balat ulit. At silang dalawa parehong pinakamahusay na manggagaway ng kani-kanilang mga panahon.
Alam mo, naalala ko nga yung kwentong yan. Kung nasaan man si Inay, sigurado akong natutuwa siya. Kasi may susunod na sa yapak niya. May tutuloy na sa mga gawain niya.
Mabuti na lang wala nang kontrabida. Natalo na ni Tia Alicia.
Alinaw kayo?
Ka Anita.
Nakikiramay ako sa nangyari sa iyong ina. At pasensya ka na, hindi ako nakadalaw sa lamay. Kaya siguro, binisita niya ako.
Dinalaw ho niya kayo?
Sa panaginip. Gusto niyang bisitahin ko ang kanyang apo.
Tama lang na isinunod ninyo ang pangalan niya sa iyong ina. Tulad ng iyong ina, magiging isang magaling siyang manggagaway.
Inaasahan na po namin yan.
Pero hindi magiging madali ang kanyang buhay. Kailangan ihanda ninyo ang inyong anak. Hindi lang galing at balat ang kanyang minana, pati ang kakayahang baliin ang mga sumpang naiwan ng kanyang lola.